Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action crime drama film na Saani Kaahidyam. Tara na't panoorin natin. Taong 1989 sa isang nayon sa India, naghuhuntahan ang may-ari ng rice mill na si Mani at kanyang mga kaibigan tungkol sa mana ng magkapatid na Perumal at Giri sa namatay nilang ama. Maya-maya lang ay lumabas ng CR ang pamangkin ni Mani na si Anbo na nagrereklamo sa maduming CR. Inutusan niya si Maari, isang mill worker na gustong maging kagawad. Nang sabihin ni Maari na mag-uutos siya ng iba, sinabi ni Anbo na kung ayaw niya ay utusan niya ang matandang kagawad na kasama niya. Tinitigan niya ng masama si Anbo sa kawalang respeto sa matanda kaya nagalit ito at inatake siya sa hindi niya pagsunod. Kasabay nito ay may pagtatalo ring nagaganap sa labas, dahil gustong swapangin ni Perumal ang naiwang lupain ng kanilang ama. Gusto siyang tagain ng kapatid ngunit naawat ito. Bago umalis ay nagbanta si Giri na papatayin siya pati ang anak niya. Balik kay Maari at Anbo. Inawat sila ni Mani at mga kaibigan nito. Dahil nilabanan ni Maari ang pamangkin ng may-ari ng rice mill ay natanggal siya sa trabaho. Sa ibang lugar, isang lalaking nagngangalang Sanggaya ang kausap ang anak ni Maari na nagngangalang Donna. Ilang saglit pa ay dumating ang isang babaeng pulis na si Pani. Siya ay kapatid sa ina ni Sanggaya, ina ni Donna at asawa ni Maari. Nandoon siya upang sunduin ang anak upang isabay sa pag-uwi sa kanilang bahay na malapit sa dagat. Pagdating nila sa kanilang tahanan, nadatnan nila ang padre de pamilya na nakalugmok at may pasa sa mukha. Tinanong siya ng asawa kung ano ang nangyari. Ikinwento niya ang lahat kung bakit siya natanggal sa trabaho. Pinaliwanagan siya ng asawa na wala siyang laban sa amo niyang mayaman kaya kailangan niyang humingi ng tawad upang makabalik siya sa trabaho. Mahirap lang sila at kailangan nila ng pera upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Pagkatapos niyang pag-isipang mabuti ang paghingi ng tawad sa may-ari, nagpasya si Maari na bumalik sa rice mill at humingi ng paumanhin upang makapagtrabaho siyang muli doon. Gayunpaman, ininsulto siya ni Anbu tapos ay sinabihan siya ng may-ari na makakabalik siya sa trabaho kung ipapahiram niya ang asawa niya. Nagpintig ang tenga ni Maari sa narinig kaya inatake niya at dinuraan sa mukha si Mani sa harap ng mga nandoon. Bilang isang nakatataas sa komunidad, hindi niya matanggap na dinuraan siya ng isang hamak na trabahador kaya nabugbog si Maari at tinaboy palabas. Nagpasya si Mani na gantihan ang trabahador at pamilya niya. Lumipat ang eksena kay Sanggaya na naghahantay sa pamangkin niyang si Donna. Maya-maya lang ay dumating ang bata kasama ang kaibigan niyang bulag na si Sudalay, anak ng ganid na si Perumal. Nang sunduin si Sudalay ng ama ay naiwan ang magtiyuhin upang hantayin ang ina ni Donna. Samantala, gamit ang kanyang impluwensya at kapangyarihan, inutusan ni Mani ang hepe ng pulisya na si David na imbitahan si Pani. Pagdating ni Pani sa napag-usapang lugar ay sinabihan siya ng hepe na gusto siyang kausapin ni Mani. Bilang tauhan ay sumunod si Pani sa utos ng nakatataas sa kanya.
Mula sa likuran ay inatake si Pani ni Anbu tapos ay dinala sa isang silid. Nagbulag-bulagan lang ang hepe sa ginagawang pang-aabuso sa kanyang tauhan. Binugbog at pinilahan ni Anbu, Mani at Vasu si Pani habang ang hepe naman ay walang pakialam sa krimeng nangyayari. Balik sa magtiyuhin, dahil alanganing oras na at wala pa ang ina ni Donna, napagdesisyonan ni Sanggaya na ihatid ang pamangkin sa bahay nila. Pagdating nila sa bahay ay nadatnan nilang tulog si Maari at wala pa rin doon si Pani. Matapos ipakita ni Donna ang larawan niya nung bata siya ay sinabihan siya ng tiyuhin na matulog katabi ang ama. Tapos ay naghintay si Sanggaya kay Pani sa labas ng bahay. Samantala, matapos pilahan si Pani ay umalis ang grupo ni Mani upang puntahan si Maari at sunugin ang bahay nila. Hindi nagtagal, pagkaalis nila ay tinawag si Sudalay ng mga nag-uusyosong kabataan. Pagpasok niya sa silid ay napagtanto niya na may ginawang hindi maganda kay Pani ngunit wala siyang magawa. Ilang saglit pa ay sinilip ni Deva ang silid at tinaboy ang mga kabataan. Nakonsensya man siya sa ginawa sa kanyang tauhan, umiral ang kademonyohan niya at ginalaw din siya. Sa dalampasigan, nang dumating si Mani at mga kasama sa harapan ng bahay ni Maari, nakita nila si Sanggaya na naninigarilyo malapit sa bahay. Upang hindi mapurnada ang plano nila, inutusan ni Mani si Vasu na patulugin ang lalaking naninigarilyo. Tapos ay binuhusan nila ng gasolina at sinilaban ang bahay ni Maari habang natutulog siya sa loob kasama ang anak na si Donna. Nang dumating ang mga kapitbahay ay malakas na ang apoy at nasunog na ang mag-amang natutulog sa loob. Hinabol nila ang grupo ni Mani na naabutan nilang nasa paligid pa. Makalipas ng ilang sandali ay nagkamalay si Sanggaya. Sinubukan niyang iligtas ang mag-ama ngunit huli na ang lahat. Wala siyang nagawa kung hindi ang umiyak at isigaw ang pangalan ni Donna habang sinusubukang patayin ang apoy. Kinabukasan, nang magkamalay si Pani ay nakabalik siya sa natupok nilang bahay. Ang magagawa niya lang doon ay magluksa sa namatay niyang asawa at anak. Maya-maya lang ay dumating si Sanggaya upang ipaalam sa kanya na sumuko na sa pulisya ang apat na lalaking nanunog ng bahay nila. Mabigat ang loob ni Pani sa kapatid sa ina dahil minsan ay sinumpa silang mag-ina ng ina ni Sanggaya nung mga bata pa sila. Si Pani at ina niya ay pangalawang pamilya ng ama ni Sanggaya. Bago umalis ay nagbilin si Sanggaya sa kaibigan ni Pani na alagaang mabuti ang kapatid niya. Nagtungo sa korte si Pani at kaibigan para sa isang pandinig sa kaso ng mga sospek. Nang dumating ang apat na sospek ay tila walang pagsisisi ang mga ito at nagawa pang kutsain ni Anbu ang biktima. Hinikayat ng hepe si Pani na huwag isama sa kaso ang rape na isang kahihiyan sa hanay nilang mga pulis. Ngunit nandoon ang kaibigan ni Pani na sinabihan ang hepe na huwag nang pakialaman ang mga kasong isinampa nila. Nang pumasok ang mga sospek sa hukuman, ipinagutos ng judge na makulong muna ang apat na sospek ng 15 araw habang isinasagawa ang karagdagang investigasyon. Sinabi ni Mani sa pamangkin na abogadong si Ronnie na hindi siya papayag na makulong kahit 15 minuto.
Inutusan niya ang pamangkin at hepeng si Deva na gumawa ng paraan upang makatakas sila. Sinabi ni Ronnie na huwag siyang mag-alala dahil plantsado na ang lahat. Makakatakas sila sa tulong ni Giri at bibigyan sila ng kanya-kanyang lugar na pwede nilang pagtagoan habang inaayos ang kaso nila. Nakipagsabuatan sila sa isang pulis upang mabuksan ang pinto sa likuran. Kasabwat ang dalawang tambay, naglikha ng gulo ang mga ito upang magkaroon sila ng sapat na oras upang makatakas. Nang makapuga ang mga sospek at makalayo, umarte si Deva na natakasan sila ng apat na sospek habang nangyayari ang kaguluhan. Hindi naniwala si Pani sa hepe at hinarap ito. Sinabi niyang si Deva ang gumawa ng paraan upang makatakas ang apat. Samantala, mula sa malayo ay makikitang nagmamasid si Sangaya. Nakita niya na nakangiti si Deva at abogadong si Ronnie dahil naging matagumpay ang pakikipagsabwatan nila. Di man makikita sa mukha ay matindi ang nararamdamang galit ni Sangaya sa katulad nilang salot ng lipunan. Kinabukasan ng umaga, pinasyalan ni Sangaya si Pani upang damayan siya. Kinuwento niya ang tungkol sa anak niyang binugbog ng mga pulis hanggang sa mamatay dahil sa pagnanakaw ng isang mangga nang magutom ito. Pati ang asawa niya ay napatay din nang subukan nitong awatin ang mga pulis. Ang pinakamalala sa lahat ay itinuro siya ng mga pulis na pumatay sa kanyang mag-ina. Nagawa niya lang makatakas at simula noon ay nanatili siya sa nayong iyon. Naisipan niyang maghiganti ngunit nang makita niya si Pani at pamangkin niyang si Donna ay kinalimutan niya ang lahat. Nagsabi si Pani na makulong man ang mga nakatakas na salarin ay hindi sapat ang hustisya sa krimeng ginawa nila. Hindi niya ma-imagine ang sakit na dinanas ng mag-ama niya habang nasusunog ang mga ito. Gusto niyang iparamdam sa mga kriminal ang naramdaman ng mag-ama niya. Sinabi niya na gusto niyang maghiganti. Nagwika si Sangaya na parehas ang nararamdaman nila kaya nagdesisyon siya na magtulungan sila sa paghihiganti. Makalipas ang ilang araw, isinama ni Sangaya si Pani sa isang abandonadong gusali. Lumalabas na nagawang mabihag ni Sangaya ang kasabwat na abogado. Gamit ang mga nakalatag na armas sa silid, pinahirapan ni Pani ang abogado upang ibunyag nito ang lugar kung saan nagtatago ang mga sospek. Sa simula ay nagsabi ang abogado na wala siyang nalalaman, ngunit matapos siyang pahirapan ni Pani ay inamin niya ang kinaroroonan ng tiyuhin niya at mga kasama nito. Sinulat ni Pani ang iba't ibang lokasyon sa isang notebook. Tapos ay sinunog niya ng buhay ang abogado. Unang tinungo ni Pani at Sangaya ang tinataguan ni Anbo na isang lumang bahay sa gitna ng isang bukirin. Nadatnan nilang lasing si Anbo sa loob ng silid. Sinubukan niyang tumakas nang makita niya sina Pani at Sangaya ngunit hindi siya makatakbo ng mabilis dahil lasing siya, hanggang sa tuluyan siyang tumumba sa kalasingan. Agad siyang pinukpok ni Pani ng bato tapos ay ginapos sa lamesa. Pinahirapan nila si Anbo sa pamamagitan ng paglalagay ng chili powder sa mukha tapos ay hinampas niya ng bote ng ilang beses. Maya-maya lang ay dumating ang batang lalaki na nakita ang ginagawa nila.
Tinanong ng bata kung bakit nila pinapahirapan si Anbo. Sinabi ni Sangaya na pinatay nito ang isang batang babae kaya karapat-dapat lang na pagbayaran niya ang kasalanang ginawa. Hindi kontento si Pani sa ginawa nila at gusto niyang sunugin si Anbo. Pinigilan siya ni Sangaya dahil napapaligiran ang bahay ng sakahan at kabahayan. Sa halip ay binigyan siya ng asido ni Sangaya na ibinuhos nila sa kabuhayan ni Anbo hanggang sa mamatay ito. Habang papunta sila sa susunod nilang target na si Perumal, kasalukuyang tinutugis ito ng kanyang nakababatang kapatid na si Giri at ibang kasama. Nagbilin si Perumal sa anak na si Sudalay na huwag siyang maglilikha ng ingay at manatili sa tinataguan niya. Habang siya naman ay susubukang magtago sa ibang lugar. Ngunit sugatan si Perumal at halos hindi na makatakbo. Di nagtagal ay nakita siya ng kapatid na si Giri at mga kasama nito na binura na siya sa mundo. Tapos ay hinanap nila ang pamangkin niya ngunit hindi nila ito nakita. Makalipas ang ilang sandali ay dumating sina Pani at Sangaya sa lugar kung saan nagtatago si Perumal. Laking gulat nila nang makita nila ito sa daanan na wala ng buhay. Galit na galit si Pani dahil gusto niya na siya dapat ang papatay sa matanda. Inilabas niya ang galit sa pagsigaw ng malakas. Napansin ni Sangaya si Sudalay at nilapitan niya ito. Lumapit din si Pani na gustong patayin si Sudalay dahil ang alam niya ay kasama ito sa mga taong gumalaw sa kanya. Ngunit pinigilan siya ni Sangaya at sinabihan siyang imposibleng gawin iyon ng binatilyong bulag dahil kaibigan nito ang anak niyang si Donna. Inilabas ni Pani ang galit sa pagpapaputok ng baril. Sa kasamaang palad ay narinig ng grupo ni Giri ang tunog kaya tinignan nila ang lugar at nakita sila. Mabuti na lang ay nakalayo na sina Pani, Sangaya, at Sudalay kaya hindi na sila nakahabol. Pagsapit ng gabi, narating nila ang gilid ng dalampasigan. Nagkataon na nandoon ang kaibigan ni Sangaya na bangkero. Nagtanong siya kung may napansin silang lantsa na nakaangkla sa dagat. Positibong sinabi ng kaibigan na meron. Sinabihan nila si Pani na manatili sa van dahil sila na ang bahalang dumakip kay Vasu. Nang marating nila ang hideout ni Vasu ay pinasabugan nila ito ng Molotov. Walang nagawa si Vasu kung hindi ang tumalon sa tubig. Doon ay hinampas siya ng sagwan upang madala nila ito kay Pani. Pagdating sa van ay hinanap ni Sangaya si Sudalay. Nagsabi si Pani na binuhay niya ito ngunit ayaw niya itong makasama. Habang hinahanap ni Sangaya si Sudalay ay sinimulan ni Pani ang pagpapahirap kay Vasu. Matapos niyang pagsawa ang suntukin at buhusan ng asido ang salarin ay tinuluyan niyang mabura na ito sa mundo. Samantala, narating ni Giri at mga tauhan ang dalampasigan upang alamin kung ligtas si Vasu at kung may nakita silang asul na van. Gamit ang telescope ay chinek ng bantay ang hideout ni Vasu na nakita niyang nasusunog at sa kabilang pampang naman ay nakita nila ang asul na van.
Agad na pinuntahan ni Giri at mga tauhan ang kinaroroonan ng van. Habang naglalakad sa eskinita si Sangaya at Sudalay pabalik sa van ay biglang may tumaga sa likod ni Sangaya. Nasugatan man ay nagawa niyang mabaril ang bandido at patahimikin ito. Hindi makalapit ang mga tauhan ni Giri dahil may dala siyang baril. Balik kay Pani, sinabihan siya ng bangkero na may narinig siyang kaguluhan at kailangan na nilang makaalis sa lugar. Bago pa man masukol sina Sangaya ay dumating si Pani at isinakay sila. Agad nilang pinaandar ang van paatras upang takasan ang mga bandido. Nang malaman ni Pani na kaibigan ni Money ang mga bandido, hininto niya ang sasakyan at tinumbok ang mga lalaking tumutugis sa kanila. Sinagasaan niya ang sinumang sumalubong sa kanila at sinumang abutan niya. Nang huminto ang van ay inatake sila ng isang lalaki. Mabuti na lang ay nakuha niya ang baril at napigilan ito. Tapos ay nagtungo sila sa tagong lugar upang makapagpahinga. Doon ay ginamot ni Pani ang sugat ni Sangaya. Sunod na tinugis nila ay ang may-ari ng rice mill na si Money. Nang marating nila ang lugar kung saan may sinehan ay tinago muna nila si Sudalay sa isang ligtas na lugar. Unang pumasok sa hideout si Sangaya na buo ang loob na pinaputukan at nilabanan ang mga bandido. Para siyang si Panday na kahit sugatan na ay nagawa niyang mapatumba ang sinumang makalaban niya. Samantala, nang sumilip si Pani sa loob ng sinehan ay nagkagulatan sila ng hepe na naunahan niya sa pagbaril. Tapos ay tinugis niya si Money at binaril sa binti. Di siya nakontento kaya pinutol niya ang kamay at ulo nito. Buhay pa si David na sinubukang abutin ang baril ngunit nandoon si Sangaya na tinuluyan siya. Nang makita ni Pani na malubhang nasugatan si Sangaya ay agad niyang tinulungan ito upang madala sa ospital. Pagdating sa van ay hiniling ni Sangaya na sunduin niya si Sudalay. Pinilit ni Sangaya na makasakay sa van habang si Pani naman ay pinuntahan si Sudalay sa pinagtataguan nito. Sa kasamaang palad ay nakita ng grupo ni Giri si Sangaya sa loob ng van. Agad na sumugod si Giri at mga tauhan sa kinaroroonan ni Sangaya. Hindi nila alam na naghihintay lang ito na makalapit sila sa sasakyan. Mula sa malayo ay nakita ni Pani na may papasugod sa van kaya sinubukan niyang balikan si Sangaya. Nang malapit na ang mga bandido ay sinakripisyo ni Sangaya ang kanyang buhay at sinindihan ang tangke ng gasol na nagdulot ng malakas na pagsabog na kumitil sa buhay ni Giri at mga tauhan niya. Napakasakit para kay Pani na masaksihan ang pagkamatay ng kanyang kaisa-isang kapatid. Sa huling eksena, sinundo ni Pani si Sudalay na tahimik na naghahantay sa gilid ng gusali tapos ay naglakad sila palayo na hindi alam kung ano ang magiging buhay nila sa hinaharap.